Yun, what's up uh, mga kapatid? Uh, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Hilarious Pro. So guys, uh, update po lang tayo dito sa Haraj at tingnan natin kung ano yung mga latest na binebenta na nakalatag po dito. Ito po yung tinatawag na Friday Market dito sa bansang Kuwait. So ito yung uh, pinakamalaking uh, uh, latagan sa buong Middle East. Yes guys, uh, halos uh, ilang hectares po yung uh, lupa na ito ay puro latagan lamang guys. Hindi ko na po siya maipapakita dahil uh, Arabic po yung nakasulat. So ayan, ilang subdivision ng laki. Ayan, halos lahat nakikita nyo. Meron ditong latagan yan. So yung tinatawag na latagan na sa, kung sa Pilipinas po yan ay yung mga parang bangketa. Yan, nakalatag po sa kalsada. Ayan. So dito sa bansang Kuwait, ayan po. Simulan na po natin dito sa area na ito. Ayan, makikita nyo guys, yan sa unahan ko meron ditong mga, ano ba tawag dito sa laruan na to? Hindi naman siya laruan pero para siyang scooter. Pero pambata siya guys. Nakita ko na to gamitin guys, eh, napakatulin po nito. Ayan, saka bumabanking po siya guys. Nakita ko ng ano to, paandarin. May nakita ko rito dito. So yung sa kabila, ayun, may mga ano, uh, mga go-kart, may mga four wheels na laruan. Yan. Ayan, lahat pong ito ay rechargeable guys. Yan. Pwede nyo siyang sakyan, uh, tapos yan, paandarin. Yan, puro pambata po siya guys. Yan. Ayan, pwedeng pangregalo sa mga bata. Ayan, oh. Ayan, lahat po ito ay uh, gumagana. Ayan, naka-stock lang po siya rito at uh, nakita nyo nakalatag lang. So silipin natin dito sa bandang kaliwa ko. May nakikita na ako dito na agaw pansin po. Ayan. So ito guys. Ayan, uh, dito sa kabila guys, uh, meron ako nakita dito nga uh, strong na powerful uh, remote control guys. Tingnan nga natin guys, mukhang ito ay kakaiba. And ito muna bago tong uh, itong remote, remote control na ito. So ito nakita nyo guys, oh. So napaka strong na remote control na ito. Panalo panalo. Heavy. Heavy duty na remote control. Isa siyang uh, four by four. So nakita nyo siya, nagbi-blink siya and uh, L E D yung kanyang headlight. May headlight pa siya. So silipin muna natin. Ayan, meron dito mga nakalatag guys. Ayan oh. May nakalatag talagang mga heavy duty na remote control. Parang ito ay uh, kakaiba. So parang uh, ito ay masasabi natin original. Pamaya-maya tatanungin po natin kung saan na uh, ano ta, anong nangyari ito, uh, made, made, made saan to. So ayan guys, puro powerful na remote control yan guys. Ayan.
Napakasarap na gamitin ito. Ayan. So dito pa lang sa yung naka naka nakababa rito ay nakikita ko na kung paano umandar. Heavy duty talaga guys. So ayan, meron pa rito yung ano. Ayan, uh, matanong nga kung magkano yung mga ganitong remote control. Yan, nakita nyo guys, oh, panalong panalo. Heavy duty na four by four uh, remote control. Yan. Nakita nyo yung andar niya guys, oh. Napakalikot niya.
Yani had hada this one uh, jadid yani.
ايه هذا في جير ثلاثة غيار، ثلاثة غيار.
Ah, gear, ah, figure. Show check. Hmm.
واحد اثنين ثلاثة.
Ah, figure ano.
Yan, sinasabi po niya na yung kanyang controller ay uh, talagang uh, uh, powerful. Yan. Uh, atras abante po siya. Yan. And uh, uh, yung gulong daw po ay uh, leather. At yung uh, may mga ha, may mga shock po. Yan. Nakita nyo. Okay, tingnan nyo guys, oh.
Ganda, may gear siya.
Grabe. Sarap gamitin ito. Sarap uh, i-control. Panalong panalo guys, oh. At yung headlight po niya guys, yan, nagbi-blink din siya, oh. Uh, L E D. Ayan.
How, how much last price? Akir kam? Asrin?
ما يقول خمسة وعشرين عشرين امريكي هذا
Ah. America, ah. Made America?
مو China. battery جديد.
Ayan, controller. Ayan si controller. Ah, ang controller niya. Gear, oh, gear, hada gear.
Ayan, uh, meron daw siyang ano, gear guys. Yan.
في ام في ال.
Sinasabi niya. At ito ay uh, made from U S A.
Eh.
Yan, America daw, sabi ng uh, Kuwaiti. So ay itong uh, uh, remote control na ito ay uh, original. Nakita niyo naman guys, oh. Yan, panalong panalo. Napaka strong uh, remote control na ito.
Napakatulay.
Ayan. So guys, uh, gawin naman tayo dito sa kabila. Ayan, silipin natin yung iba pang nakalatag dito sa nakapalibot na latagan. So ang dami guys, may mga nakikita akong mga bagong nakalatag po rito. So dito sa bandang kanan, may nakita ko na mga stainless, mga kasangkapan. Ayan, meron pa ako nakita dito na yan. Ito guys, tingnan nyo oh. Panalong panalo, heavy. Heavy duty. Ah, ano siya? Para siyang, uh, ano ba to? Grass cutter yata ito guys. So ayan.
So bihira dito yan sa bansang Kuwait dahil uh, wala namang gaanong uh, damo dito. So ito naman, meron po rito mga tahi, tahian, mga sewing, mga sewing machine yan. So yan, meron pa ako nakita dito, ayan, ayan, may air fryer pa sa taas. May mga oven, microwave, yan. Ang dami, ang daming mga kasangkapan. So dito guys, balikan natin itong nakita ko. Siyan, ano kaya ito? Para bang ito ay, ah, ano, ah, ice cream maker. Yan. So yan. Panalo to, magkano kaya ito? Yan, pagka meron ka na nito sa Pinas, yan, ah, popular ka na niyan. Kumbaga, parang ah, takaw pansin sa'yo ng mga tao. So ito pa guys, meron pa ako nakita dito, yan. Nakita nyo guys, so yan. Ah. Isa siyang, uh, ano ba tawag dito? Kung ano, uh, hindi naman siya remote control, pero ano siya, uh, sasakyan na pambata, pero para siyang scooter. Although, uh, ibang klaseng scooter siya. Yan, meron siyang uh, joystick, yan, meron siyang push button. So, ang galing, ang galing. Magkano kaya ito guys? Pwedeng pampasalubong yung mga ganyan, no? Ayan, uh, ano, yung joystick niya guys, oh. Up and down, left and right, ayan, kaliwa't kanan siya. So, hindi lamang ito ang uh, nakita ko rito na talagang uh, agaw pansin sa akin. Ayan, nakita nyo guys, oh. Pwede ito, tuwan-tuwa ang mga bata dito na reregaluhan nyo. So, tara guys, uh, libutin na pa po natin ang latagan na ito. I'm sure na marami tayong makikita na ngayon lamang po nating masisilayan. So, halika na po. Tara na guys. Talagang nauuso po yung mga bike na ganito, oh. Yung uh, three wheels lang po siya na pambata. Actually, napakatulin po talaga nito guys. Promise. So, delikado rito sa mga bata. Pag natutunan gamitin ito, sigurado pagka pag biglang liko sila dyan, biglang liko sila, yan, tataob sila dyan, magkakasugat yung mga bata. So, sana konting ingat pagka bumili ng ganito, uh, mamonitor ng mga magulang. Dahil hindi po biro itong uh, uh, three wheels na to, na pambata. Napakatulin po nito. Chargeable po siya mga kapatid yan. Rechargeable.
Ay, uh, tingnan nyo po mga kapatid, ah, talaga po namang napakaluwang nitong uh, Haraj o yung tinatawag na Friday Market. Ayan guys, oh. Kung masusukat nyo lang, hindi nyo siya masusukat. Ayan. Ang daming mga nakalatag. Ayan, meron pa akong nakitang uh, vintage na grass cutter uli. Ayan, oh. So, nagtataka ka bakit meron dito yan. So, pero bihira naman yung meron, meron dito mga Bermuda grass na bahay ng mga mayayamang Kuwaiti o mga Arabo. Dahil uh, hindi naman nagtatagal ang mga Bermuda, Bermuda grass dito dahil sa sobrang init. So ayan guys, meron ako nakita dito mga wireless na vacuum. So hindi ko lang alam ito ay kung ito ay uh, gumagana pa. Kung buo pa po ito or sira na. Pero mga ano, uh, mga legit at genuine na vacuum. Ang, ang, ang tatak pa po niya ay Black, Black and Decker. Ayan guys, oh. Wala lang po tayong idea o kung ito po ay uh, gumagana pa siya. Ang dami guys, oh. Panalo sana to. Oh. Ayan. Kaso wala siyang ano, wala siyang, wala siyang charge. So ang dami nakatambak na, ayan, puro pala ano, puro pala halos na Black and Black and Decker. Ayan, kakaiba itong uh, vacuum cleaner na to guys, oh. Diretso siya. Nakita niyo, Black and Decker. So ang dami, oh. Tingnan niyo. Hindi lang kayo sigurado. Ayan, meron pa dito ano, ano ba to? Mixer. Ayan, oh. Black Decker din siya guys, oh. Ang dami, oh. Mga original po yan guys. Kaya lang, oh, hindi, hindi, hindi lang kayo sigurado talaga kung ito ay uh, gumagana pa. Kung ito ay mabili nyo at uh, gumagana, ay panalo na kayo mga kapatid. Ayan, may mga plancha. Meron pa rito uh, kakaiba guys. Ayan mga kapatid, kung titingnan nyo talaga, talaga halos mga original yung mga nakalatag dito. Plancha, uh, merong mixer, merong uh, vacuum cleaner, merong mga uh, ano yan, may, may drill pa, oh.
Bayo! Bay! Ada shokol? Ha?
Yan. Hindi lang niya alam kung gumagana to, yung nagtitinda. So mahirap magbaka sakali. So kung wala namang baga anong issue, kung pwede mo mapagawa. Pero mahirap na guys, mahirap makipagsapalaran. Mas maganda ay gumagana siya. So dito sa kabila, lipat po tayo.
Hello, speaker? Come. Come.
Ayan, ah, ito pala yung speaker guys. Ayan. Pero ano siya, ah, korting, ah, as in, ah, kotse, para siyang kotse. Kotse talaga siya pero speaker po yung, ah, ah, yung loob. Ayan, umiilaw pa siya guys, oh. Ah, napaka-cute guys, oh. Napakaliwanag na speaker. Para siyang ano, ah, ano pala siya, Volkswagen pala siya, oh. Di ba? Napaka-cute na speaker na to guys. So yan na mga kapatid, ah, hanggang dito na lang po ang vlog na ito. At uh, lubos po ako nagpapasalamat at sa lahat ng suportang binibigay nyo. Lagi niyo po ako sinasamahan. Uh, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po sa inyo lahat. Ingat po.